Okay, so yan. Dito naman tayo sa degreaser. So ayan, no, nakita nyo, no? Nililinis ko gamit yung degreaser. Nilagay ko lang po dito, ayan, no. Yan, dito ko lang nilagay. So ayan, paano yan ginagamit? So syempre, gusto nyo pumuti, di ba? Gusto nyo pumuti yung makina. Hmm. Apply nyo. Yan. Ayan, isang kamay lang gamit ko, no? Pasensya na. Yan, apply nyo muna. Hmm. So, although na na ano ko na to, bali third round na to eh. Yan, third round na ng linis to. So, yun. Yan, oh. Yan. So, paano natin ma-achieve yung ganito? Una sa lahat, dapat meron kayong tools. Ako kasi ang ginagamit ko, pagka masyadong matigas yung tools, ito, ayan, yung tools tuloy. Masyadong matigas yung dumi, ayan, gumagamit ako nitong brush, ayan. Saka drill, para tulong sa akin na, ayan, oh, makuha ko yung mga accumulated na oil. Ayun, oh. Yan. So, ganyan, no? Yung mga corner rings, yung mga dumi na sulok-sulok na hindi natin ma-reach. Yan. Gagamitan nyo ng tools. Yan. Hmm. Yan, oh. Yan. So, yung lalo na to sa may sprocket side, no? Yan, marumi yan, eh, no? Hmm. Yan. Ito po yung ginagamit ko. Yan, oh. Yan. Sinusuksok po yan. Ayun, oh. Hmm. Para yung mga residue na natitirang mga sulok-sulok, matatanggal nyo. Ayan. Tulad nito, ayan, oh. Diba? Hmm. Yan. Pati dito, ayan, oh. Hmm. Ganyan po. Pagka sobrang dumi talaga na tipong kinapitan na talaga ng ano, ilang taong dumi. Yan. Hmm. Tapos ulit-ulitan nyo lang hanggang sa ma-perfect nyo yung pagkakalinis nyo. So, importante pa rin talaga na may tools kayo. O, ngayon kung wala, o di brush kayo, di ba? O kaya gamit kayo ng toothbrush or uh, yung brush na ganito. Yan, para sa mga yan, yung mga butas, no? Yung mga butas-butas. Yan, susuksukan ninyo, di ba? Hmm. Pwede nyo suksukan yung mga butas-butas na yan. Hmm, ganon, ha? Hmm, suksukan nyo lang. O, after nun, na-wash nyo na. <clears throat> Hmm, pwede nyo na spray ng tubig, diretso. Hmm, ayan, o. O, kung kulang pa sa linis, di pasadaan nyo ulit. Di ba? Hmm. Hanggang sa ma-perfect nyo na yung linis. Hanggang sa makuha nyo na yung pinaka, ano, o, yan. Hmm, ganyan lang. Linis lang.
Pangatlong beses na to na nagsalang. Bagat, pangatlong beses ko na siya nililinis kasi nga gusto ko matanggal yung dumi talaga. So, ayan. Ganyan siya. O, after. Okay? So, ayan, oh. Hmm. Konting ano pa. Pwede na, di ba? Hmm. Yung mga ganong sulok-sulok, oh, gamitan nyo ng panungkit na kasya dun. Di ba? Para makuha nyo yung mga cornerings, yan, oh. Mga ganyan. Okay? So, ganun lang. Yung degreaser na to is still available. Pwede po natin i-J N T. Yung mga gustong umorder, okay? Meron na akong na J N T sa Bulacan na napadeliver ko na ron, nakuha na at na-testing na. So, ipopost ko. Ipunin ko lang kasi medyo busy tayo ngayon at uh, may mga nagpapaschedule na ulit. So, available po yan. two hundred pesos. Meron na kayong steel brush, meron na kayong basahan, meron na kayong two hundred milliliters na degreaser. Okay? Pwede yan sa kadena, sa fairings, sa swing arm, C B T, labas ng makina, loob ng makina. Make sure lang po, ah, thirty seconds, one minute, babad nyo, then brush. At uh, syempre kung talagang madumi, eh, gamit po kayo ng magandang brush, no? So, yun lang. Yun lang yung ano ko. Dahil yung pinakita ko ngayon, steel brush yung gamit ko, pero tingnan nyo, hindi nakakayod yung bakal. Diba? O, nakukuha ko yung residue, yung mga na, nanikit na oil. Yan. Nalilinis natin. Pag talagang sobrang dumi. So, ganun lang po, ha? Okay, so sa mga gusto mag-avail, P M nyo lang ako. At uh, yun lang. Pwede natin i-J N T, no? Siyempre, sagot yung shipping. Okay? Yun lang masabi ko. Alright. Hmm, sige, abang na lang ulit sa mga susunod na vlog. At uh, thank you. And to God be the glory. Maraming salamat po.